Inanunsyo na mga bagong mamumuno sa ilang komite sa Senado kasunod ng pagpalit ng liderato. Itinanggi naman ng ilang senador na may kinalaman sa rigodon ang hapunan nila kagabi kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Saksi si Mariz Umali.
Si First Lady Liza Marcos ang nag-post ng larawan na ito ng aniyay casual dinner kagabi sa Bahay Pangulo sa loob ng Malacanang compound. Kasama nila Pangulong Marcos ang bagong Senate President Chiz Escudero at sampu sa mga senador na sumuporta sa kanya para mailuklok sa pwesto. Wala sa litrato si Senador Bong Revilla pero dumalo ang misis niya si Cavite second District Representative Lani Mercado Revilla. Katabi naman ng First Lady ang may bahay ni Chiz na si Heart Evangelista. Naroon din kahit hindi pumirma pabor kay Escudero sina Senador Win Gatchalian at Senadora Loren Legarda. Ang hapunan nangyari isang araw matapos bumaba sa pwesto si dating Senate President Migz Zubiri. Ayon sa mga senador na dumalo sa hapunan, wala raw itong kinalaman sa rigodon sa Senate leadership.
Wala.
Three weeks ago pa yung pinlano. Mm. So that has nothing to do with the Senate, uh, change of leadership in the Senate.
Socials lang, purely socials. Uh, wala naman na pag-usapang politika.
Hindi rin daw napag-usapan ang tungkol sa pag-amyenda ng saligang batas, sabi ni Senador Robin Padilla, ang chair ng Senate Committee on Constitutional Amendments.
Kung meron pong magbabanggit nun, ako yun. Pero hindi ko naman po nabanggit. Kasi parang casual po eh, na nakakahiya naman magbanggit ng politika.
Ayon pa kay Escudero, hindi siya pro-Chacha. Pero
But at the end of the day, as a Senate, the new majority is inclined towards that too. But at the same time, we have to balance our relationship with the House.
sabi rin ni Escudero, hindi raw alam ng presidente ang mangyayari noong pagpapalit ng liderato sa Senado.
He never knew about it because he was in Dumaguete and Bacolod, and by the time he landed, he found out that there was already a change and it was finished. That was what he told me. Did he tell you na he was also surprised? Um, no.
Sa isinagawang sesyon ngayong hapon, naisapinal na ang committee chairmanship kasunod ng pagbabago sa Senate leadership. Kay Zubiri napunta ang Committee on Economic Affairs. Nalipat naman kay Senadora Grace Poe ang Committee on Finance matapos magbitiw bilang committee chair ni Senador Sonny Angara, nahahawak ng Committee on Justice and Human Rights. Si Senador Raffy Tulfo ang pumalit kay Poe bilang chair ng Committee on Public Services. Si Senador Joel Villanueva naman ang mamumuno sa Committee on Labor na dating hawak ni Senador Jinggoy Estrada. Habang kay Senate Majority Leader Francis Tolentino ang Committee on Ethics na dating hawak ni Senadora Nancy Binay, na magiging chair naman ng Senate Committee on Sustainable Development Goals. Sa Tourism Committee, pinalitan si Binay ni Senador Lito Lapid.
Si Senador J V Ejercito naman na nag-resign bilang chair ng Local Government Committee na re-elect sa parehong posisyon. Sa Urban Planning, Housing and Resettlement Committee, pinalitan siya bilang chair ni Senadora Imee Marcos. Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.